Ikinakasa na ng Justice Department ang kasong isasampah laban sa China. Bunga ito ng pagkasira ng likas na yaman sa West Philippine Sea dahil sa mga aktibidad doon ng China. Yan ang ulat ni Louisa Erispe. Sa gitna ng tensyon sa pagitan ng China at Pilipinas na nangyayari sa West Philippine Sea, ang Department of Justice patuloy ang pagbuo ng kaso na isasampa laban sa China para sa environmental damages. Sabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, sa susunod na taon, target nilang maisampa na ang kaso laban sa China. Mabilis naman trabaho nito. sana by January or February, at the latest March, may launch namin na ng kaso. Uh, hindi namin hindi namin ang nito kasi hindi naman mahirap eh. Kumakala pa sa ngayon ng DOJ na mga impormasyon kung saan ang tamang tribunal na pagsasampahan ng kaso. Kaya humingi sila ng payo sa mga eksperto, kabilang na kay dating Associate Justice Francis Hardalesa. Pero kung ebidensya lang ang pag-uusapan, sabi ni Remulia, may hawak tayong sapat na ebidensya at mayroon pang mga kinakalap ang Philippine Coast Guard. So, we It's just a matter of organizing the evidence and showing it to the proper tribunal. Kaya lang, bukod sa kaso, may bagong suwestiyon ng DOJ. Kung maaari anya, imbis na West Philippine Sea o South China Sea, tawagin na lang na Sea of Asia ang naturang karagatan. We're talking about what people would call the West Philippine Sea, the South China Sea, or maybe as a general term, let's call it the Sea of Asia para hindi natin ilagay sa pag-aari ng bawat bansa kundi sa ng buong humanity. Hindi naman tinukoy ni Remulia kung natalakay na ba ang suhestyon na ito sa ibang mga eksperto. Pero sa isang pahayag na inilabas ng DOJ, paliwanag nila hindi nito pinahihina ang laban ng Pilipinas sa pagsusulong ng ating karapatan sa West Philippine Sea. Nilinaw din nila na ang fokus ng suhestyon ay upang ipakita sa mundo na sa kabila ng agawan ng teritoryo sa lugar, kung pag-uusapan ay pangangalaga sa kalikasan, pag-aari pa rin ito ng mundo, partikular na ng Asya. Luisa Erispe para sa bayan.